Yo, what's up mga kasaltik? Isang mapagpalat magandang araw sa ating lahat. Long time no see. Magbabalik ulit tayo sa pagbablog natin ng mga kasaltik. Pasensya na kayo kung napahinga ako ng matagal, no? At syempre, ang date po natin ngayon is October 21, no mga kasaltik? Humingi ako ng paumanhin sa inyo kung bakit nawala ako ng ilang weeks, no? Dahil marami tayong inasikaso mga kasaltik at ito ang dahilan, no? Dahil naglipat nga po kami ng bahay, di ba? Marami inasikaso. Tapos, eto, may trabaho na rin ako na bago, mga kasaltik. Siyempre, mawawala ba sa atin ang pagbablog? Eh, namiss ko kayo, no? At yung sasakyan namin na nabangga, eto na siya ngayon, okay na, no, mga kasaltik? Goods na, napagawa na. No? Eh, ganun lang talaga mga kasaltik. Kaya ako po humihingi ng paumanhin sa inyong lahat na kung bakit masyado maliwanag, ayan dito tayo. Yan. Para makita niyo yung kagapuan ko at pumayat na naman tayo ng konti, no, mga kasaltik, dahil nagsisimula na po ulit ako magtrabaho, no? At paminsan-minsan yan, gagawa tayo ng pagbablog sa bago kong pinapasukan na trabaho dito sa nilipatan ng bahay, no, mga kasaltik. At yun lang, no, gusto ko mag-update sa inyo na muli po tayong babalik sa pagbablog dahil ako mismo, no, naramdaman ko sa sarili ko na na-miss ko ang pagbablog at syempre na-miss ko rin ang mga subscribers natin, yung mga tunay, no? Tunay na sumusuporta sa atin dyan sa YouTube channel natin at maraming maraming salamat pa rin sa inyo, no, mga kasaltik, at humingi talaga ako ng paumanhin, no? Pasensya na kung di tayo nakapag-vlog ng ilang weeks dahil yun na nga sinabi ko sa inyo, syempre may mga bagay kami na inuna na asikasuhin ng pamilya ko at yung pagbablog nga eh nawala na sa isip ko dahil sobrang busy rin. But anyway, di ba? Dahil medyo nakakabawi-bawi na rin kami, di ba? Kasi hindi biro yung lumipat kami ng Osaka, tapos papunta naman ng Kagoshima. At alam niyo yan, no? Sa mga sumusubaybay sa akin na napakarami nating nilipatang bahay, no? At dami ko rin nilipatang trabaho, no? So ngayon okay na, unti-unti ulit kami bumabangon ng asawa ko ni Giselle. At paminsan-minsan, no, gagawa tayo ng vlog mga kasaltik na kasama ko sila. Dahil alam ko naman na na-miss niyo yung Family Saltik, di ba? Yung lalo na yung mga mukbang bonding, yan, yung mga working job blessing natin, yung pagtatrabaho natin, no? Tapos syempre surprise mga kasaltik kung ano yung trabaho ko, no, na ipapakita ko sa inyo, di ba? At ganun pa man, yan, nagpapasalamat ako sa Diyos, yan mga kasaltik, dahil Marami mang problema ang dumaan sa buhay namin ngayon, taon na to, mga kasaltik, ay yun, hindi niya kami pinabayaan, no? At ito pa nga pala, no, nag-birthday nung September 29, first birthday si Tanya. So, hindi ko rin na-vlog yun, mga kasaltik. At ako rin po ay nag-birthday, no? At hindi ko rin na-vlog yun, mga kasaltik, dahil yun nga, no, yung paglipat namin dito, siyempre, nagkaroon din kami ng konting problema ng asawa ko. 'Di ba? Hindi naman ganun kabigat. Kumbaga, may mga inayos lang kami inasikaso dahil nga basta mahirap kapag naglipat ng bahay dahil panibagong paninimula na naman kapag lalo na kapag nandito ka sa ibang bansa. Hindi naman ganun kadali yun. Tapos eh ang nilipatan pa namin ngayon dito sa Kagoshima eh parang ang galing Metro Manila na lumipat sa Mindanao. So ganun kalayo, no, mga kasaltik, dahil kapag sumakay ka ng barko eh umaabot din ng 12 hours ang biyahe, no? Pero kapag eroplano, mga isa't kalahating oras lang. O yun nga, no? At para sabihin ko rin sa inyo, yung nanay ko nga yan, in-update ko rin sila, tapos sila Astama, dahil mga kapatid ko dito, ate ko, nangangamusta sila kung bakit wala na raw akong vlog, wala akong update. So, hindi na rin ako naggagamit ng cellphone, pati Facebook, no? Kinatamaran ko nga, mga kasaltik. But anyway, ngayong okay na, nasettle na lahat, naayos na, di ba? Yung problema namin, goods na lahat. So, balik ulit tayo sa pagbablog. So, yun lang no, mga kasaltik. Update ko lang kayo. At anyway, maraming maraming pa rin salamat sa suporta nyo. At sana tangkilikin nyo pa rin po yung pagbablog ni JR Saltek. Hanggang dito na lang. Stay safe and God bless sa ating lahat, mga kasaltek. Keep safe. All good. Yeah.